Inantay lang kami ni Mingkoy. Ano yun? Inantay kami ni Mingkoy na dumating galing bakasyon bago siya lumisan sa mundo ng mga tao. Ha? Love namin si Mingkoy. Love, love ka namin, Mingkoy. Ang sakit niya ay hika. Hinihika siya. Hindi siya marunong suminga sa plema niya. Tapos nagbakasyon kami, napabayaan. Hindi marunong mag-alaga. Ang naiwan. Yan, pinakain ko siya. Pero noon talaga, marami na siyang plema bago kami umalis. Pero okay pa siya, malusog. Kaya nga, namatay siya, malusog. Kaya hindi ko akalain mawala siya. Mahal na mahal ka namin, Mingkoy. Mahal na mahal ka namin. Thank you at inantay mo kami sa aming bakasyon. Mm, bago siya umalis. Bago siya lumalis, lumisan, pinakita niya masaya siya, ginalaw niya yung buntot niya na ano. Para bang pasalamat siyang dumating kami. Ah, nakita namin siya. Inantay niya kami ka talaga. Hirap pagdating niya namin, hirap na siya. Sa ano siya, sa bintana siya nakaabang sa labas, nakatingin sa labas. Nakita namin siya nakaano doon, naghirap na huminga. Pagdating namin siya, ang una namin nakita. Hmm, Mingkoy. Hirap na hirap huminga. Tinulungan pa namin siya na ma-okay, pero inano pa namin siya, ano ba, nebulizer na. Kasi di na siya makahinga talaga sa plema. Pero wala talaga. Lilisanin na talaga ni Mingkoy ang mundo. Masakit. Dahil love namin siyang pusa. Love, love namin siya. Pero wala kaming magawa. Kailangan namin tanggapin. Minsan nakakatawa ng pusa iiyakan, pero sa sobrang mahal mo yung pusa mo, alaga mo, katabi mo matulog, talagang masakit. Pero wala tayong magawa. Kailangan tanggapin natin. Minsan parang ayaw ko nang mag-alaga ng pusa. Dahil ito si Mingkoy, mahal namin, masasaktan ka lang kapag nawala. Mm, masakit. Love, love namin si Mingkoy.
Love you, Mingkoy. Love you, Mingkoy. Baunin mo sa libingan mo ang pagmamahal namin sa'yo. Sorry kung nagbakasyon kami. Baka kung hindi kami nagbakasyon, buhay ka pa. Pero hindi naman siya nagutuman. Kita nyo naman, malusog pa yung tiyan niya. Pinakain naman siya ni Kuya Hari. Kaso yung sakit niya lang talaga. Dumami na yung plema, hindi siya marunong suminga. Paalam, Mingkoy. Paalam, lablab ka namin, Mingkoy. Paalam.
Picture mo.
Mm, ang lusog niya, tapos hindi siya mahirap, ano, hindi siya nagdudumi. Da, mahirapan na kami i-ano siya. Talagang malinis siyang namatay. Mm, minsan kasi may, may ilalabas yung pusang mabantot. Kaya minsan doon namin sa taas ilagay. Kasi siya hindi. Talagang hindi siya nag, ano, hindi niya kami pinahirapan. Yun lang, hinantay lang talaga niya kami. Nakikita pa na, pina, nakikita namin yung huling hininga niya. Ay, hindi yung huling hininga kasi nakaidlip na kami dahil pagod kami sa tra- uh, kagagaling sa biyahe. Galing Mindanao, pauwi ng ano, byland lang kami, pauwi dito sa Cavite. Pero naalagaan namin siya gabi siya nawala, na, ano, ngayong madaling araw siya nag, ano, madaling araw siya nawala ng hininga. Matay. Gabi, nalagaan namin siya. Pinausukan ng nebulizer, baka sakaling ma, ano pa mabuhay. Wala talaga. Inantay lang niya talaga kami. Sa bintana pa siya nakadungaw. Habang hirap maghinga. Love, love, love you, Mingkoy. Sumam, doon ka na lang kay Allah. Mamimiss ka talaga namin lagi. At hindi ka namin malimutan, Mingkoy. Love, love ka namin. Love, love, ayo ka namin, Mingkoy. Sobra.